guys na. Ang mamahal guys. Pero wag ka guys, dito lang yan tumutubo sa kabindu kabundukan ng Kabikulan guys. Yan guys oh. Tapos ha-harvestin nila yan guys. 'Pag video malaki na yan guys. Kasi para i-deliver doon sa Maynila guys. diba guys? Yan, guys, ang oh, mahal-mahal yan guys sa Maynila guys. Hindi yan bababa sa 3,000, 2,000. Yung halaman ayan guys. Pero wag ka guys kung saan saan lang yan tumutubo guys dito sa bundok guys ng kabikulan guys and guys so oh. nakailita siya guys so oh. yung pag guys so oh. kaya pag masipag ka lang talaga guys may pera dito sa Corbinsha pero kung tamad ka guys wala guys and guys so oh. diba guys o oh, yan guys so oh. nakakita ko na sa inyo guys yung mga halaman na yun guys yan yung binibenta doon sa Manila guys at ililipat na lang yan nila guys sa Paso, guys. Diba, guys ang kulit nila guys buhay probinsya ni Inday pasaway guys lagi na lang nag explore si Inday guys kung saan saan guys kung ano ano ang ginagawa ko dito sa kabunduhan ng kabikulan guys so oh. yun lang muna guys for today's hours vlog babuts thank you for watching and God bless you all hmm.